Natumba, natumba, naipit, naipit. Ito.
Oh. Yun o. Yun o.
Yan.
Tinalo ko, Haring Bangis.
Ano yun?
Ay!
All the way, all the way, all the way.
Talo!
Ano yun?
Tinalo ka ng babae! Unang tumba ni Haring Bangis!
Natumba, naipit, naipit. What? Okay ka lang, okay ka lang. Hilahin ko lang, hilahin ko lang. Oh, hilahin mo.
Sabi, kamote.
One, two, three.
Uy,
Grabe.
teka lang.
Okay, okay.
Okay ka lang, sorry.
Layo focus ko sa ano.
Napatingin sa iba eh.
Kasi, ang, di ba ang rule, saan pupunta? Doon na ka?
Tingin.
Yan. O anong ma-advise mo rin doon? Sanay ka na matumbay.
Dapat, iisa lang ang titignan mo.
Uh-huh.
Kung saan ka pupunta, doon ka. Kung saan ka pupunta, doon ka.
Okay, ituro mo sa kanya yung proper biking or uh, lifting technique.
Unang tumba ni Haring Bangis!
Yes! Let's go!
Go!
Body check muna, safety check.
Body check, body check. Tignan mo muna. Ganun ka, ganun.
Ano ano ba unang gagawin? Ano unang gagawin?
Okay.
Body check muna.
Titignan muna kung okay yung katawan mo, kung wala kang bali. Tapos, check mo yung motor. Ikot ka.
Isang ikot, ikutan.
Baka kasi, mamaya may tumagas, may maputol. Ayan, titignan mo.
First gear.
Titignan mo kung nasaan ka tumumba. Siyempre, mamaya, safe ka to. Eh, kung may dumadaan na highway.
Yes.
Kamote ang tawag dun.
Lagay mo sa first gear.
O, lagay.
Okay, first gear. Ibaba ang side stand. Yun. Okay. Uh, lifting technique rin doon.
Lifting technique, lifting technique.
Paano? Ito.
Oh.
Hindi!
Mali, mali, mali. Ay, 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 mali!
May injury ang likod mo.
Hindi. Pakita mo kung paano.
Mali.
Paano rin doon? Experience mo, natuto ka na eh.
Hawakan mo na, coach. Oh.
Yan, kung adventure bike.
Oo, pwede dito. Para ka na nag-gym.
Deadlift.
Oh.
Deadlift. Okay. Yun.
Yun, oh.
Grabe.
Anong lifting technique? Yung isa?
Paganto.
Yan, reverse technique.
Kamay, hawak dito. Okay.
Hila rin doon, papunta sa iyo. Yan.
Okay, huwag ganun.
Pas, do, pasok rin doon.
Tama, tama.
Hila, hilahin mo to. Hilahin mo yan, papasok. Yan. Good. Lift. Dalawang pa together. Feet together. And lift. Heads up. And all the way.
Ito yung baba.
Ikaw naman. Siya naman. Siya naman. Push mo muna pa ganun. Tapos sabay angat.
Ah, okay. Parang gagamit mo yung katawan mo.
Ah.
Ba't ganun?
Yan. Taliman mo pa yung puwet mo. Yan. Sige. Tali ka. Dapat taliman mo pa yung puwet mo. Tapos itulak mo pataas.
Sungkitin, sungkitin.
Persa mo pa ganun. Sige. Sige. Puwet.
Lower back, lower back. Sige, go, go.
Naka-side stand ka naman eh.
Pwet, pwet.
Pero dapat dati nahirap yan.
Ayun, ano, sample, sample.
Ang ginagawa mo patras eh, kaya ayaw. Dapat pag ganun.
Akala ko ba, kaya mo.
Bigat ah. Game.
Ikaw muna, ikaw.
Sige.
Sige.
Yan, puwet. Hindi, angat pa rin yung puwet mo konti. Masyadong mababa yung puwet. Angat, angat, angat mo.
Angat ulo. Sige.
Yan.
Ulo, yan. Tulak mo, ha?
Okay, go.
Tulak mo.
Oh.
Uy, loko.
Pwede mo bang bumaba?
Taas ulo, taas ulo. Baby back step, ha?
I-twist mo gano'n.
Baby back step. Tama yan. Baby back step, baby back step. Ulo. Sige, hindi ha. Baby back step.
Hakbang, hakbang patalikod, hakbang.
Yun. Hakbang, hakbang.
Oh, mas malakas pa.
Yan. Hakbang, hakbang, hakbang.
Ano yun?
All the way, all the way, all the way.
Talo!
Ano yun?
Tinalo ka ng babae!
Hindi mabuhat ni Haring Bangis, tinalo siya ng babae!
Tinalo ka ng babae!
Nice one! Woo! Nice one! Come on, come on, come on! Let's go, let's go! Nice one! Grabe. Pakangas.
Easy! Easy.
Easy.
Ano, ano?
Hindi, pinakagat mo lang si Boss Madam, no? Mahirap pala. Kailangan ma-practice talaga.
Ah, may tamang form.